Oh. Ang aming Miss You ay ilalagay na namin sa breeding pen. Kasi tuturuan na namin siyang maglimlim at mag-akay ng inahin. Kasi ito, may tendency hindi siya maglimlim eh.
Bakit?
Dahil galing to sa farm. Sigurado ito, incubator hatch itong manok namin na to. Galing sa Rapapap. Sa, uh, kaya ituturuan namin siyang maglimlim. Yung first time niyang mag-itlog, dapat meron siyang magiging pugad. Eh, na, nakadalawang itlog na siya. Di pa namin siya nalalagay dyan. Kaya ngayon na namin ilalagay. Ang ipapartner muna namin pansamantala, total hindi naman breeding ito, parang tuturuan lang namin.
Judge, huwag ka dyan.
Ilalagay namin si Rudy.
Ha, Rudy?
Mm-hmm. Pero yung mga sisiw nila, kung magkakasisiw sila, hayaan ko lang na, sige, akayin niya muna. Kahit na katulad kay Blue, na wala yung mga sisiw sa pusa, at least naturuan namin siyang maglimlim at mag-akay ng sisiw. Napalaki ni Blue yung mga sisiw niya eh, ng konti.
Mm.
Oh, Judge, get out of there.
Judge, excuse me.
Ayun oh, meron na siyang pugad.
Judge, excuse Judge.
Meron na, bakit mo? May dalawa ng ano. Dami egg dyan sa loob. May dami egg dyan sa loob.
Ay, oo, may dami.
Diba?
Oo.
O, ayan. Kung mapapansin nyo yung aming breeding pen, ay puro dahon. Nilalagay ko dyan ng kusayan para yan ay maging kanilang mga beddings na kinakalkal.
Excuse me, Judge.
Oh, diyan ka na. Meron siyang pagkain.
Meron na rin siyang tubig doon.
Oo. Ayan. Ito, nandito to, di ba? Di ba? Isasalitan ko sila ni Crocodile. Ngare, bukas ay si Rudy.
Rudy.
Oh, the next day siya. Salitan sila ng... Hindi mo sila pwede pagsabayin dito, mga lalaki. Nag-aaway.
Mm-mm.
Ngayon kukunin ko si Rudy. Tara.
Okay. Judge.
Mm.
<laughs> Sumapakal eh.
Aligaga siya, aligaga.
Pero Alia may lap ne?
Hmm?
Alia may lap.
Ali, di siya mailap. Dati nung sisiw siya. Pero nung natali na siya, ayun na, naging ano na siya, mabait na siya. Pero meron pa rin konting ilap. Di pa rin totally kasi konti pa, konting hawak pa. Ito ideal ko na kulay sa bulik. Sa lahat ng bulik.
Patingin pa ganyan mo sir. Okay.
Hmm, dito.
Oh.
Kilala niya yan kasi tabing ano niya yan, pen eh.
Nagre-ready siya, ne?
Hmm. Ayan, ito naman si ito naman si White Beard. Si White Beard yan, White Beard. Lalagay ko doon sa lugar ni Crocodile. Hmm.
Siya rin pang-replace mo sa lugar ni Rudy.
Mm-mm.
Tingin ako niyan. Okay.
Ito, balbas to balbas ang pinaglalahi. May balbas din yan. Ito talagang pinaglalahi ko. Yung dalawang balbas sarado.
Mm-mm. Kakit na.
Hmm.
Diyan na siya.
Diyan ka na. Kanina, Crocodile, tinapon niya yung kainan niya dito sa loob.
Sino?
Ay, si Rudy. Sinipa niya pa ba loob? Salbahe. Pinagod niya pa ako. Ngayon, papakainin ko na sila.
Wala pang pagkain. Yeah.
Let's go. Tingnan muna kita kung wala kang... Good. Dito, dito, dito. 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 Diyan ka. <laughs> Pakatakaw niya. Di ba? Wala. Ito mo na, pakatakaw. <laughs> Yan, meron na sila. Ayan. Naubos na ata eh.
Ubos na nga. Ubos na. Nano, judge? Tuki ang tuki, judge, kasi kumukulog. Ay, kawawa naman, judging. Kawawa naman. Uy, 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 uy. Saan ka pupunta?
Dito, dito, dito. Hmm. Layo naman ang inuman nyo. Oh. Talagang tumatalsik ang inuman. Dito sa lugar nila. Diyan. Buhagag ang lupa. Kasi kahit kahit paano nila himayin yan, wala yung putik eh. Dahil puro damo. Damo at dahon. Ipa, yan ang laman yan.
Dito naman sa mga boys. Ito mga boys, hiniram ko muna yung bahay ng mga boys. Pansamantala lang naman. Di ba? Oh, boys. Boys. Boys, boys.
Matangkad lang eh.
Ha?
Matangkad lang.
Malalaki. Malalaki yan sila. Hmm.
Hati.
Yan na ano. Matapon. Hmm.
Uy!
Baligtad pa lang hawak ko. Hindi ko na malayan. Ano lang tubig. Tubig at langis. Tubig at langis. Pansamantala dyan muna yung dalawang boys. Malalaki na sila. At magagandang katawan. Yan, tingnan natin ang isa. Hawak tayo isa. Oh. Ano naman paa niyan? Hmm. Paa. Maganda katawan. Oh. Di ba? Mm-hmm.
Hmm.
Mm-hmm. Okay. You eat.
You eat again. Next in line.
Ang maganang kumain. Maganang kumain to kahit kailan. <laughs> Pero maganda katawan. Medium size pero maganda katawan. Bilog. Napupunta yung ibang sustansya sa balbas eh.
Mm. May ganun.
<laughs> Oh, sige, huwag ka na maingay. Ito na. Ang ingay.
Iba na naman kapitbahay ni Ho.
Mm. Puti naman eh.
Hmm.
Tisoy ang kapitbahay ni Hook ngayon. Oh.
Sa kanya?
Enertone. It's unfair, sabi ng iba.
Enertone. <laughs>
Ah. Sabi ng mga ibang kas kasama niya, it's unfair.
Bagong pedicure ka na nga. Enertone ka pa.
Blue.
Mhm. Ito, oh. Dito.
<giggles> Mm.
Kulit yan eh. Sinasambulat niya yung kainan pag ginaganon mo. Tutukay niya to. Minsan, malas-malas, pag ikaw pa natuka, napakasakit makadali ng tuka niyan. Maliit ang tuka na makapal. Minsan pa.
Pero hindi di naman niya mini-mean.
Oh, hindi naman niya sinasadya kasi nagmamadali lang siya kumain. Siya nakaganyan ka, ikaw madadali. Masakit manukayan. Kaya kung ila, kung ilalaban mo to ng <laughs> tukaan, panalo, panalo to.
Tukan.
Nako. Akala nyo mga kaibigan eh, anong oras na, di ba?
Mm.
Pero, it's four o'clock. Pero akala mo,
Four seventeen.
four seventeen, pero akala mo eh, mag-aalas sais na. Kasi, umaambon.
Kumukulog.
Kumukulog pa. Kaya si Judge hindi umalis sa tabi namin.
Kawawa naman.
Basta dami mo yung mga alaga. Anong, oh, ganyan, ganyan mo lang, ganyan mo lang. Oh. Oh. Sige. Oh, hanggang doon, oh, oh. Oh, pakita mo na lang doon, oh. Di ba? Well, ganyan pa man eh. Kahit umulan, tignan nyo, para akong, eh, maalinsangan pa rin kahit umulan. Kaya, hanggang sa susunod na <laughs> episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panunood.
Paalam. Ito mga kahoy namin eh, matuyo, mabasa, matuyo, mabasa.
Paalam. Nababawasan na nga.
Pero babawasan na yan, pinanggagatong namin. Paalam.
Bye-bye.